Kuya Aaron! Uy!
Aaron! Sandali. Sabay ka na sa kanila, oh. Nestea sila, dali. Wait lang!
Hiwa! Ay, galing! <laughs>
Gusto ko mag-nesty.
Walang yata ba?
Wala nga naman sakit sa tenga.
Ang Teka lang. Hiwa-hiwalay kayo kasi baka magkauntugan kayo pag nando doon na.
Uy!
Krista, no! Isa. Hiwa-hiwalay.
I'm side.
Kristan!
Hindi, pare-pare lang.
Teka lang daw. Si Gabi.
Ako?
Wait lang. Ah, si Aaron pala muna. <laughs> Game. Huli si Aaron ah. Huli, una ba si Aaron? Aaron, ay si Jack. Mamaya na.
Una yung paa niya eh.
Dali na. <laughs>
Una yung paa niya eh. Teka lang, teka lang. Ako muna kaya bago siya.
Hindi. Una siya.
Dito ka. Diyan. Para sige magbangga.
Kristan, halika. Kristan!
Una si ano?
Game!
Sino mauna, sir?
Si Aaron. Oh, game na!
Say hi ka muna.
Hi muna. Hi. Oh.
Hi ka muna doon.
Hi. Oo nga. Hi muna. Game na. Game. Jamari.